Lahat tayo ay dumadaan sa iba't ibang kabigatan ng buhay. Iba may sakit, may karamdaman, problema sa pamilya, problema sa negosyo, at dinadala tayo nito sa takot, pangamba, at kawalan ng pag-asa. At nagtatanong tayo, may liwanag pa kayang dadating? May maganda pa kayang bukas? Sa Diyos, lagi tayong may pag-asa.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt and light. I am Catholic. I am alive.
Praise God, magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawa na pagsuporta sa ating channel, Ervin Pedernal TV. Ayan, salamat po. At kung bago lang po kayo sa ating channel, don't forget to like, share, and subscribe at paki-click na rin po ng ating bell icon para lagi po kayong updated sa ating mga bagong videos. At paki-share nyo na rin po sa inyong mga friends, sa ating pamilya. At nawa makatulong po itong ating topic para sa pagpapaunlad ng ating pananampalataya. Kaya sa araw pong ito ay pagpalain niya nawa ulit tayo o patuloy tayong pagpalain ng ating Panginoon. At saan man po kayo naroon, ang grasya at biyaya ni Lord ay sumaatin pong lahat. Amen. Praise God. Ngayong araw pong ito, ang ating pag-uusapan ay patungkol po sa salitang pag-asa or hope. Ano mga kapatid? In Matthew chapter 12 verse 21, in His name the nation will put their hope. At ang pag-asa ng mga Hentil sa Kanya ay ilalagak. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Praise God. At ano nga po ba ang pag-asa ayon sa mga santo? Ayan, ito po yung ating pag-uusapan ngayon. Hope according to the saints, sa mga santo. Tayo po'y naniniwala, no, sa magaganda nilang mga inspirasyon sa atin. At ito po ay malaki ang maitutulong sa ating journey bilang mga mananampalataya, ano po. At sila po ay tunay na inspirasyon sa ating pagsunod sa kalooban ng ating Panginoon. Kaya ngayong ay alamin natin una is what is hope? No, hope is the happy anticipation of good. So ito po ay masaya na ano po na pag-asa natin or paghihintay natin doon sa magandang mangyayari. So, halimbawa po sa business, no, kayo po ay merong business at sa kasalukuyan po ay hindi maganda yung takbo. Ano po. So dahil yung pag-asa natin ay nasa Panginoon, so naniniwala pa rin po tayo na isang araw, yan po ay muling sisigla, muling babangon, no? Ganoon naman po talaga. Pero higit pa dyan, no, yung ating maaasahan sa Panginoon, sa pamilya, kung dumadaan man po yung ating pamilya ng mga crisis, ano po, sa kalusugan, ano po, yung mga student, ano po, nakaranas ng pagbagsak sa kanilang school, no, mga kapatid. So kapag may pag-asa po tayo, tayo ay masaya, ano po, na naghihintay at umaasa na may magandang mangyayari sa kinabukasan. Ano po. Second, it is a confident expectation. Hope is a confident expectation. Ibig sabihin po ay meron tayong kapanatagan, no, na hinihintay yung atin pong inaasahan. Ano mga kapatid? Halimbawa, yun nga po about health, ano po, umaasa ka ng kagalingan dahil may sakit ka ngayon. So, masaya mo itong hinihintay, panatag ang iyong kalooban at naniniwala po tayo nagagawa ng himala ang Panginoon. At sa Bible nga, kikita natin lalo-lalo na po sa nung time ng ating Panginoong Hesus, ang dami po talaga yung mga hopeless na tao. Kaya nga po dinudumog siya no, ng mga ordinaryong tao dahil sabi nga ng Panginoon, sila yung mga taong parang tupa, no, na lupaypay, hindi alam kung ano yung kanilang gagawin sa buhay. Kaya nang dumating ang Panginoon, sila po ay nagkaroon ng pag-asa. Ano po, maaring yung iba po dun ay may kailangan pero hindi instantly ay ipinagkaloob ng Panginoon. Pero dahil na andyan na nga si Lord, ano po, sila ay merong kapanatagan na hinihintay na may gagawin ang Diyos na magandang bagay sa kanila in the future. Third is desire plus expectation. Hope is desire plus expectation. Naghahangad po tayo at naandun din naman yung ating pagtitiwala, no, na ito ay darating, yung ating mga inaasahan. So ngayon po, alamin natin ayon sa mga saints, what is hope, ano, pag-asa para sa mga santo, ayon sa mga santo, no, mga kapatid, sa mga banal. Ito po yung mga tao na kung saan ay talagang Naniniwala tayo na malalim yung kanilang ugnayan, yung kanilang debosyon, yung kanilang pagtatalaga ng buhay sa Panginoon. Maaring tayo rin po merong antas ng pagtatalaga sa Panginoon, pero ito po, no, itong mga saints sa ating church, ay naniniwala po tayo na hindi biro yung kanila pong binata, pinagdaanan nung sila po ay naririto po sa mundo. So number one, ang pag-asa ay nakasandig sa awa ng Diyos. Sabi po ni Saint Augustine, para kay San Agustin, ang pag-asa ay nagtutulak sa mga santo o sa mga tao na nagmimithi na makasunod sa kalooban ng Diyos at magsikap na baguhin ang mundo. Ano po? Magsikap. Kaya nga po, noong sila po ay nabubuhay, grabe yung kanilang pakikipaglaban sa kasalanan. Ano? Sa kasaysayan po, alam natin, katulad po ng mga early disciples ng Panginoon, ano mga kapatid, sila talaga ay nakaranas ng matinding hirap, no? At hindi nila inalintana ito, mga kapatid, kundi nagtiwala sila sa Panginoon at nagsikap silang baguhin na kahit sila po ay pinagbabawalan nga noon na ipangaral ang salita ng Diyos, ano po, kahit sila po ay pinaparusahan na, ano mga kapatid, para lamang sa paghahangad na mabago yung sistema ng mundo, mga kapatid, sila po ay hindi umatras, hindi sumuko, kundi buong puso na nagtiwala sila na kahit anuman yung kanilang mga hirap na pinagdadaanan ay handa po nila itong harapin para lamang sa pagbabago ng mundo na ating ginagalaw. Nung time po nila, totoo yun na maraming nabago, no, ng mga tao. Kaya nga po hanggang ngayon ay nagpapatuloy ang Christianity dahil sa mga binhi ng pananampalataya ng mga unang Kristiyano, especially ng mga unang disipulo ng Panginoon. At sila nga po yung tinuturing na banal sa ating simbahan. Ayan, kaya nga po dito, San Mateo, San Marcos, ano nga po si San Agustin, isa rin po iyan sa atin po na huwaran sa pagsunod sa kalooban ng Panginoon. Ikalawa po, pag-asa ay nagpapalakas sa panahon ng paghihirap. Yan. Yan naman po ay sinabi ni Santa Teresa ng Avila. No? Santa Teresa ng Avila. Sabi po niya, ang pag-asa ay nagpapalakas sa panahon ng paghihirap. Yan, kapag may pag-asa pala tayo at yung ating Pag-asa ay sa Panginoon. Kapag tayo ay may dinadaan ng paghihirap, siya po yung nagbibigay lakas, nag-i-energize ng ating faith, ng ating pagkatao na patuloy na sumunod sa ating Panginoon. Sabi po ni Santa Teresa ng Avila, pag-asa o kaluluwa ko, pag-asa. Hindi mo alam ang araw ni ang oras. Ilagak mo ang iyong tiwala sa Diyos at huwag kang matakot. Sabi niya po, ilagak mo ang iyong tiwala sa Diyos at huwag kang matakot. So para po sa kanya, ang pag-asa ang nagbibigay lakas upang makayanan ang pagsubok habang hinihintay ang kaligayahang walang hanggan. Totoo po yun, may magandang nakalaan sa atin ang Panginoon in the future. Pero habang inaabot po natin yun, maraming balakid, maraming pagsubok, maraming kahirapan, maraming mga sakripisyo. Pero kapag buhay nga po yung ating pag-asa, ito yung nagbibigay lakas sa atin, no po? At yan nga po yung mga pinagdaanan ng ating mga banal sa simbahan, ano po, na sa kabila ng matitinding hirap na kanila pong dinaanan, because their hope is in the Lord. Ano po, sila ay hindi nawala ng pag-asa at hindi sila sumuko sa kanilang paglalakbay, pananampalataya at paglilingkod sa Panginoon, bagkus hinarap po nila ng may tapang at lakas ng loob ang lahat ng mga paghihirap at sakripisyo dahil nga po sa pag-asang bigay sa kanila ng ating Panginoon. Ikatlong bagay, ang pag-asa ay nakatutok sa buhay na walang hanggan. Ayon po kay San Cipriano ng Carthage, lagi nating isaisip ang araw ng ating kamatayan. Sa gayon, hindi tayo magkakasala, kundi patuloy na aasa sa buhay na walang hanggan. Mga santo, taong nagsisikap, sumunod sa kalooban ng Diyos ay nabubuhay na laging nakatuon sa langit bilang kanilang hangarin. Colossians chapter 3 verse 1 and 2, since then you have been raised with Christ, set your hearts on things above, where Christ is seated at the right hand of God. Set your minds on things above, not on earthly things. No po. Ituon ninyo ang inyong paningin sa mga bagay na makalangit, hindi sa mga bagay na makalupa. So ang pag-asa po, mga kapatid, ay tinutulungan tayo na ituon ang ating isip lagi sa mga bagay na makalangit. Number 4, Ang pag-asa ay isang bertud na theological.
Saint Thomas de Aquinas.
Ang pag-asa ay ang pag-abot o pagnanais ng puso tungo sa isang dakilang kabutihan na mahirap ngunit kayang abutin. So isa daw po itong bertud, no, or virtue, mga kapatid, ang pag-asa na kung saan, mga kapatid, ay nagnanais yung puso natin tungo sa isang dakilang kabutihan, yung magpakabuti. Napakahirap naman po talaga noon, mga kapatid, lalo na sa panahon natin ngayon na kung saan ay ang temptation, ano po, left and right, every day, ay napakahirap magpakabuti. Pero kung tayo po ay may dakilang pag-asa at ang pag-asa natin ay nasa Panginoon, sabi po dito, mahirap ngunit kayang abutin. Para kay Santo Tomas, ang pag-asa ay bertud na nagtataas ng kaluluwa patungo sa Diyos, na umaasa sa kanyang biyaya. Po, yung hope natin ay nagko-connect ng ating soul sa Panginoon, umaasa sa kanyang biyaya, na yung hindi natin kayang pagtagumpayan, no, na kabutihan, sa biyaya ng Panginoon na kumukonekta sa atin sa Panginoon ay magagawa po natin. Mahirap magpakabuti, pero sabi niya po, kayang makamtan. At yan po ang buhay ng mga saints, no, mga kapatid, hindi talaga madali yung kanilang pinagdaanan, napakahirap, pero nakamtan po nila. Bakit? Because of the grace of God. Dahil sa biyaya ng ating Panginoon. Kaya nga ano sabi ng Panginoon? Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang sanga paghiwalay sa puno ay walang magagawa. Bakit po? Kasi habang connected yung soul natin sa Panginoon, patuloy tayong dadaluyan ang presensya ng Panginoon para magawa po natin ang kalooban ng Diyos. Kaya kung anong meron kay Lord at connected po tayo sa Kanya, patuloy po yun na dadaloy sa atin. Yung goodness, yung faithfulness, yung pagiging merciful, ano po, compassionate, humble. So yun po yung dadaloy sa atin. Yun yung grasya ng Panginoon na kaya niyang ibigay sa atin if our soul, if our heart is connected with the Lord, mga kapatid. So ikalimang bagay, ang pag-asa ay hindi nabibigo. Ayon po yan kay San Pablo Apostol. Sabi niya, ang pag-asa ay hindi nagdudulot ng kahihiyan, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Yan po yung sinasabi ni San Pablo sa mga taga-Roma. Para kay San Pablo po, ang tunay na Kristiyanong pag-asa ay tiyak.
At totoo po yun, no, mga kapatid. Habang ang Diyos ang pag-asa ng buhay natin, tayo po ay nakatitiyak. Kapag ang pag-asa natin ay sa mundo po lang na ito, wala po tayong katiyakan. But if our hope is in the Lord, mga kapatid, yan po ay may katiyakan sa magandang kinabukasan ng buhay natin. So ang tunay na Kristiyanong pag-asa ay tiyak sapagkat ito'y nakaugat sa walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Ayon sa mga santo, ang pag-asa ay hindi simpleng pag-asa lamang. Ito ay matatag na pagtitiwala sa mga pangako ng Diyos. Hindi lamang po basta pagtitiwala, matatag na pagtitiwala sa pangako ng Diyos. Lakas sa panahon ng pagsubok, ng pag-asa po, no? Kapag tayo may pagsubok, binibigyan niya tayo ng lakas na po at masayang naghihintay ng buhay na walang hanggan kasama niya. Marami pong salamat. Pagpalain tayo ng Panginoon. Don't lose your hope. Put our hope in the Lord dahil hindi mabibigo ang mga taong umaasa sa ating Panginoon. God bless us all and count your blessings.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt and light. I am Catholic. I am alive.